So yan, at ito na nga po mga idol. So yan, for this video po is magta-travel muna tayo papunta kay Kuya Totoy. So yan, abangan nyo nga po at kung sino nga ba si Kuya Totoy na ating pupuntahan ngayong araw. So yan, for today's video po is targetin natin ang gupitan ni Kuya Totoy. So yan, malapit na po tayo. Samahan niyo po ako at saksihan ang kanyang gupitan. So yan, at ito na nga po, palapit na tayo ng palapit. So yan, at ito na nga po tayo mga idol. So yan, for this video po is nandito tayo ngayon sa gupitan ni Kuya Totoy. So yan, ito po ang isa sa sikat na gupitan ng ilan sa mga estudyante. So yan, ngayon po ay nandito po ako, parang ako naman po ang magpapagupit sa kanya. So yan, basta niyo po at hanggang ngayon nandito po ako sa labas at nililibang ang aking sarili. So yan, kung handa na po kayong saksihan ng kanyang gupitan. So yan, kung mapapansin niyo naman po, kanyang gupitan. So yan, si Kuya Totoy po ay isang P W D. So yan, siya po ay mayroong kapansanan. So yan, pero siya po ay isa sa sikat na manggugupit dito sa bayan ng Lian. So yan, at ito na nga po ako at nagmumuni-muni at naghihintay ng pila para ako, ako na ang sunod na mabola. So yan, o, pangiti-ngiti lang tayo, ngiti lang, ngiti. So yan, o, paling pa. O sige, o, paling. O yan. So yan, at ito na nga po ang ating pinakihintay at tayo na po ang nakasalang sa kanyang gupitan. So yan, saksihan. Makikita nyo, ganda ng face mask ni Kuya Totoy. So yan, hinagod na ho ang ating buhok. So yan, sa halagang sixty pesos. Makikita nyo napakaganda niyang gupit at kanyang performance. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo busy kami dalawa ngayon. So yan, sige, ahit lang.
Doon ang araw ano, pandak ang papagupit.
So yan.
Pero kasi ito yung kita, di ba?
So yan, at ito nga po tayo nakaupo pa rin at tayo nakapaling na. Medyo nabawasan na ang ating kanang bahagi ng, ng buhok. So yan. Sige lang, enjoy lang po Kuya Totoy. At sana po ay marami pang, marami pa kayong magupitan ng mga estudyante na kagaya ko.
Pero ang layo ng dito, kadami ang magpapagupit.
So yan. Sa nagtatanong po, since uh, nag-aaral po kami, yan, ito na po ang aming gupitan, si Kuya Totoy. So yan, hanggang sa ngayon po, at nag-pandemic, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang business. So yan, papansin nyo naman, talagang napakasipag ni Kuya Totoy.
So yan, at sa mga gusto naman po magpagupit diyan, at puntahan nyo na po dito si Kuya Totoy sa bayan ng Lian.
Sa
So yan, tulungan nyo din po siya. So yan, makikita nyo naman po talaga ang kanyang gupit ay talaga naman pong suwabing suwabe at hindi masasayang ang inyong ibabayad.
Oo, sa
So ayan, at ito nga po, medyo nakakalahati tayo. So yan, makikita nyo po talaga naman, talaga namang napakahusay niyang gumupit. So yan, at kaya nga po pala ito ang ating gupit ngayon. So yan, para tayo makamura ng pamasahe. Uh, sabi natin, ah, sige kuya, yung gupit estudyante nga po, tang tayo makamura naman kahit kakonti sa ating pamasahe. Sobrang mahal ho ng pamasahe, so yan, kailangan ho natin magdumiskarte, gumawa ng paraan para tayo makamura. So yan, makikita niyo naman talaga ang kanyang paggugupit ay napakahusay. Abangan niyo po ang kanyang paggugupit.
So ayan, dito nga po sa puntong ito ay tayo kanya nang inaahitan. So ayan, mukhang dito na yata matatapos ang ating gupitan ah. So ayan. Sige lang, enjoy lang po kayo, enjoy lang sa panonood ng aking mga video. Inasahan po hindi kayo magsawa manood sa aking mga video. So ayan. At kung kayo po ay naaliw sa aming gupitan dito, so ayan, huwag niyo po kaming kalimutan i-like, share, and subscribe po. So ayan, malaking bagay na rin po ang inyong pagla-like, share at pagpanood po ng aming videos. So ayan, maraming salamat po. So ayan, at dito ay nakaharap na tayo muli. So ayan, kitang-kita niya man, talagang inaahit pa niya. So ayan, medyo humahaba naman ho yung pila namin sa labas. So ayan, at ito nga po ngayon naman ay atin ang binabawasan ng ibabaw ng aking rurok ng buhok. So ayan, dito magmumukha na tayong estudyante sa, sa partong ito. Ayan, magmumukha na tayong estudyante. Makakamura na rin tayo ng pamasahe.
So yan, at dito na po tayo nagtatapos sa ating gupitan. Yan, nilagyan ko ng polvo. Sige, buhos lang ang polvo. So yan, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta sa panonood sa ating videos. So yan, God bless everyone po. Muli po, maraming maraming salamat kay Totoy sa ating bagong haircut twenty twenty-two. Yan, keep safe po ang lahat. God bless, God bless po.
Magkano kay Totoy?